Kuya Mac, kumusta yung karamdaman natin?
Nasakit pa rin naman.
Pero nakakalakad ka na.
Nakakalakad naman ako, pero nasakit pa. Hindi ko pa rin sure ball na ako ay maigi.
Ipagpalagay lang natin yung ating manalig tayo lagi sa taas na tayo ay lumakas. Shout out po pala kay Kuya GM Vlog. Nagkataon lang po na nadaanan ko si Kuya Macmac.
TV.
Okay mga kadid, andito na po kami sa Bangbang. Ayan. Dami na pala po palang punong nyog dito. Ayan. Titingnan po namin yung dagat. Malinis. Wow, ito ang tawag po dito sa amin, ito ay palapa.
We, di nga.
Palapa tawag dito eh.
Ay, panghampas?
Palapa. Hindi, panggatong.
Pang ano yan eh?
Ayan. Walang tubig na.
Hmm?
Walang tubig.
Ba't ganyan yung dagat ninyo?
Wala pa, maliit pa yung tubig.
Ba't may ganyan?
Uy,
Hindi naman ito dagat eh.
dagat yan. Mangrove yan, nak, mangrove.
Ano yung dagat?
Ayan. Bakhawan. Ayan, ilog yan, oh. Ayan, dagat, oh.
Asan yung dagat?
Ayan, oh, dagat yan, oh.
Hindi yung...
Ayan mga kadit, nandito na po kami sa dagat. Dati, makipot na po pala yung ilog. Ayan, oh. Ayan. Kaya lang low tide.
Dapat dun tayo sa malaking tubig.
Ayan. Okay, panibago na naman pong vlog natin to. Good morning po sa atin lahat. Ito po yung tinatawag na bangbang. Ayan.
Ito eh.
Doon ko tatupoy pa natin kay Mama Malit. Ayan. Doon ka dyan. Dyan.
Ilog.
Masuot mo tong mic.
Ayoko.
Dalhin mo lang to para marinig ka. Bibidyohan kita dyan, oh. Diyan ka lang, oh. Gala-gala ka lang dyan. Eh.
Mataas yan?
Hindi, dito ka lang, oh. Gala-gala ka lang, oh.
Hmm.
Yan.
Dito?
Kay Mama Malit, paghahanap ko ng ano.
Ganap ako ng umang. Maliit.
Doon, doon. Sila, bibidyohan kita.
May umang dyan? Eh, nakakita na ako. Ito.
Lang.
Ayan o, dahil mga
Butas.
Ayan, huli ka yan.
Ano yun?
Kalabigig.
Gagamba yata yun eh. Ano yun pa? Gagamba? Tulungan mo ko.
Ah, bibidyohan kita eh. Papakain ko lang umalis. Mahirap hulihin niya na.
Ayun o.
Ayan o, dami.
Umang yan? Kalibig.
Ayan, ayan ang aking anak. Ayaw na umalis dito sa dagat. Nanghuhuli siya ng kulamimig. Ayaw na tantanan. Kailangan anak, maano na tayo. Tanghali na, manghinaw ka na. Uwi na tayo. Alas 10 na. Tara na. Manghinaw na. Babalik na lang tayo ulit. Sige na. Ayan po yung mangrove dito, Bakhawan. Yan. Low tide po, mga idol. Ayan. Palaki pa lang yung tubig.
Kuya Deads TV.
Nunugod kaya, oh.
Okay guys, dito po tayo sa Duhan sa Bangbang. Nadaanan ko pala si Kuya Macmac. Kuya Macmac, kumusta? Nagkataon din dito. Kumusta yung mga napapanood ko yung video mo eh.
Oo.
Oo.
Oo, oo, oo.
Ito, Kuya Lodi, abi nagkasakit nga na. Eh, medyo iba-iba naman na, nakakalakad-lakad
Nakakalakad-lakad ka na. Kuya Mac, kumusta yung karamdaman natin?
Nasakit pa rin naman.
Pero nakakalakad ka na.
Nakakalakad naman ako, pero nasakit pa. Hindi ko pa rin sure ball na ako ay maigi.
Ipagpalagay lang natin yung ating manal tayo, manalig tayo lagi sa taas na tayo ay lumakas. Shout out po pala kay Kuya GM Vlog. Nagkataon lang po na nadaanan ko si Kuya Macmac, pero balak ko na rin po pumunta dito kay Kuya Macmac. Pero wala po akong maibibigay kay Kuya Macmac kasi di pa naman po ako sumasahod sa YouTube.
Ayos lang yun, Kuya Lodi.
Pero kukunan ko na rin po ng video si Kuya Macmac, mga idol.
Wala ko, Kuya Lodi, cellphone.
Wala kang cellphone. Ito po si Kuya Deads TV. Sa mga, inuulit ko po, sa mga gusto pong tumulong kay Kuya Macmac, pa-GCash na lang po nyo kung papadala kayo ng GCash. Kay ano na lang nyo po ipadala sa Kalingap Vloggers, kay Kuya GM Vlog. Alam ko naman na palagi dito si Kuya GM Vlog eh. Shout out po sa mga Kalingap Vloggers.
Yung nag-aano sa akin sila si Ma'am Rab.
Oo.
Ma'am, maraming salamat po.
Shout out kay ano?
Kay JM Vlog, maraming salamat po. Ma'am Rab, maraming salamat sa bumubuo ng Team Kalingap.
Okay.
Ako'y nakakalakad-lakad na, ma'am.
Ayan, nakakalakad na pero na ayos ng pakiramdam mo.
Ayos na. Ayos naman ang aking pakiramdam.
Pero tuloy-tuloy pa rin yung pagpagamot nila sa'yo.
Sila, may ha?
Tuloy-tuloy pa rin.
Napagamot man nila ako.
Pero susunod, kailan ang balik nila rin?
Nadala, yang sa 16.
16? Okay.
Yan ang sabi ng doktor, 16 days ay mabalik ulit sa ano, sa Mulanay kay Dr.
16.
Reynoso.
Dr. Reynoso, pero papupunta sila dito.
Hindi ko alam kung maparito sila o ano. Basta yun ay naparito rito ay.
16?
Oo, sa 16.
Sana nandito ako sa 16.
Wala naman akong gamot pati ngayon lang yung gamot ko ngayong maghapon.
Ngayon na lang.
Oh, bukas ay wala na.
Umuwi lang talaga ako dito kasi binigay.
Madaming nakuha sa akin na mga ano, yung mga nana, naglalabasan ba, siguro ng gamot.
Hindi, yan yun yung ano, yun yung gamot na ano, na binigay sa'yo para matunaw yung ano. Ano ba yun, sakit sa bato ano?
Bato may mga ay, oh, ito ko ano ito akin ito, pero sabi talaga ng doktor sa Lucena ay talagang bato, operahin talaga.
Operahin talaga. Baka na ano yan, tawag to, yung hindi kasi nagamot eh.
Na-opera na ako tatlong beses.
Hindi, nung dati pa na ano, yung dati pa siguro yan.
Oo, baka. Pero talaga naatake talaga yung sakit pa niya.
Naatake pa rin.
Hindi sabihin na nawawala, hindi.
Hindi pa rin, nandun pa rin.
Talagang naroon pa rin, nasakit at nasakit pa rin talaga.
Baka nasakit at nasakit pa rin.
Pero salamat na rin naman na nakakalakad, maski pa paano.
Oo, pasalamat tayo sa Panginoon kasi nakakalakad ka na eh. Nung napapanood ko yung mga video nila, pinapanood ko yun eh.
Ay, ako nakahiga ay hindi ako
Hindi ka na talaga maka, ano eh.
makakilos. Eh, diba? Kakakilos man ako, nakahiga. Pero hindi ako makalakad. Ay ngayon naman ako nakakalakad na.
Okay.
Ayos-ayos naman na. Nanay pala si nanay.
Ay. Ay. Kabilang, kumusta? Ako, Mac, babalik ako mamaya, no? Sakali makabalik, itutuloy natin yung video natin, no?
Ako, oo.
Kasi yung anak ko nag-aapuray.
Oh, salamat ka. Lodi, pasan ka pala? Sa hindi. Oh.
Wala akong may bibigay na tulong. Ang tulong ko lang sa'yo, yung sakaling may gustong tumulong, ay kay Kuya GM Vlog, Kuya GM Vlog na lang nila mag-PM.
Ay, oh, yeah, siya. Wala. Oo.
Okay. Okay, ha.
Maraming salamat sa iyo.
Pero i-upload ko tong video na to kasi baka may tumulong din.
Oo.
Vlogger ka na ba, Dodoy?
Ha?
Vlogger ka na din.
Oo, matagal na kaya lang hindi pa ako sumasahod sinda GM. Ano yan, may founder sila eh. Kaya ako wala pa akong pantulong. <laughs> Yan.
Oh, ano?
Sige.
Oo.
Okay, let's go. Ayan.
Maraming salamat po.
Okay. Okay mga kapatid, dadaanan ko po yung bahay ni Kuya Macmac na hindi ko suka akalain nandun pala yung bahay niya. Ayan, ako ay Uwi na kami kasi yung aking anak nagyaya dyan sa tabing dagat. Manguha kami ng kulamimig. Ayan. Si Kuya Macmac po ay medyo nakakalakad na rin. Nakaka-recover na mga idol. Yan ito, let's go. Yan, doon, bahay dyan. Oh. Ah, alam ba dami? Oo. Nanghuli kami ng kalamimig, hindi mo makahuli.
Ilan taon na yan?
10.
Ay, ano, nakahuli?
Nakahuli, maliliit. Okay guys, meron pa palang ganito dito. Oh. Ang tawag dito sa amin ay puso. Ayan, may nadaanan po tayo dito naglalaba. Ayan oh. Ayan, ang pinakang reyna ng ano, Sitio Bantag. Ayan oh. Sino pa ba yung nakaabot ka ba nito? Bomba. Ayan oh. Bomba.
Tara na pa.
Ayan.
Bomba!
Ito yan ah.
Oh. Tara na.
Okay.
Bomba.
Ayan po yung aking pinsan, si Doña Maret.
Sana all.
<laughs> Nadala ko si Kuya Macmac doon, hindi ko alam yung bahay nandun pala. Ay, kinuhanan ko na rin ng video. Okay.
Anong ano mo sa Facebook?
May sticker ako dito, wala, YouTube ako eh.
Ah, sa YouTube ka?
Ayan, bibigyan natin ng sticker para makasupport na rin ako. Bale ito yung ano ko, pangalan ko. Punta ka ng YouTube, Kuya Deads TV, ayan. Pag yan lumabas ako yan. Okay. Okay, nagbigay po tayo ng sticker para isuportan na rin po ako ng aking mga kamag-anak dito sa aking lupang sinilangan. Dito po ako lumaki. Pakita kami ng mga kamag-anak ko rito. Okay, yan. Wow, shout out. Oh, pinsan ko pinakamagandang babae. Ito lang. Palatin na pangalan ko sa Facebook na makikita eh. Pala, tingnan mo naman yung
Ngayon lang tayo
oh, ngayon lang nakita oh.
Nakita, ang tagal ano?
Ah, tagal pa lang.
Halos Kuya Ludi.
Shout out sa lahat ng family house pala at sa family Karabot. Dito ko sa lupa kong sinilangan. Yan.
Ay, ang mga auto talaga yan, mga magaganda na yun, hindi pa rin nagbabago. Oh.
Yeah. Parang hindi ka nilahi ng usa. Lahi ka eh.
Ah.
Asan na si Ate Elma?
Ano daw, nag-ano, titinda daw ng scramble.
Ay!
Sa school. Sa panahon?
Ay, hindi ka nag-vlog.
Sinamanta ko na rin yung pagbibideo ko dito, kaya sa Maynila ko pa ito ba-upload.
Wala siya, siya.
Ay, di pa tayo pinagpapala eh.
Ah,
Ah, babalik ko lang mamaya. Ang aking anak ay nag-aapura.
Ah, sige, kuya. Oh, sige na, anak mo yan.
Okay guys.
Hello. Hello, guys.
Wow, bibigyan tayo sticker.
Oh, sticker.
Okay.
Thank you, kuya. May sticker kami.
Ayan, yan si Spider, ano?
Kuya.
Deadpool ng Pilipinas.
Ah, 6:30. Oh, yan.
Ayan, search mo, punta ka ng YouTube. Tapos, Kuya Dead's TV.
Kita mo yan.
Okay.
Kuya Dead's TV.